Kumusta, mga kaibigan? Isang mapagpalang umaga sa lahat at kumusta po kayo sa ating mga followers, sa ating mga subscribers? Kumusta po kayo dyan? At lalong-lalo po doon sa mga nag-a-apply po dito sa bansang Lithuania. Kumusta po ang apply po ninyo, no? At nandito nga po tayo ngayon sa umagang ito para magbigay po sa inyo muli ng impormasyon, tips, kaalaman at mga ideas patungkol po dito sa bansang Lithuania. Dahil mayroon po tayong pag-uusapan ngayon, no? Patungkol po doon sa mga trabaho po na dadatnan po natin dito sa bansang Lithuania. Kung ano bang klase ang trabaho po natin dito. Kaya ako naisipan i-vlog ito, mga kaibigan, para maging aware po kayo, no? Para handa po kayo bago po kayo pumunta dito sa bansang Lithuania dahil marami po ang mga natiterminate na ating mga kababayan dito po sa bansang Lithuania. Dahil nga po ang iba ay hindi po handa at hindi po aware. Kaya pag-usapan natin ngayon sa umagang ito. So kung mapapansin ninyo, kakagising lang natin. Kaya lang naisipan po natin i-vlog po ito para maging aware po kayo at sa ating mga kababayan dyan na interesado pong magtrabaho dito sa bansang Lithuania. Panoorin po ninyo ito, no? Dahil makakatulong po ito sa inyo at magkakaroon po kayo ng mga ideas at kaalaman dito po sa bansang Lithuania, no? Pero bago ang lahat, ano, mga kaibigan, huwag niyo pong kalilimutan i-subscribe po ang ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, at i-hit mo na ang notification bell all para lagi kayong updated sa ating mga susunod na mga videos. At huwag niyo pong kalilimutan i-share ang mga video po natin para makarating po sa ating ibang mga kababayan na mga nag-a-apply po dito sa bansang Lithuania at sa mga interesado po dito na magtrabaho. Para makapanood po sila at magkaroon din po sila ng mga ideas, mga impormasyon at kaalaman patungkol po dito sa bansang Lithuania. So now, no, continuous po tayo sa ating pag-uusapan. So, bakit ko ba nais i-share po ito sa inyo at nais kong iparating sa inyo kung ano bang klase ang trabaho ang dadatnan po natin dito sa bansang Lithuania? Ano nga bang klase ang trabaho natin? So bilang isang OFW, mga kaibigan, kung tayo po ay galing po sa ibang bansa, katulad ng Saudi Arabia or mga ibang bansa pa dyan, Hong Kong, Taiwan, kung kayo po ay hindi sanay sa mga trabahong malakasan or kumbaga sa madaling salita, balasahan, no? Dahil Kaya ako nasabi sa inyo, kung kayo po ay hindi po sanay, aba ay dapat kayo po ay mag-isip-isip. Dahil dito po sa bansang Lithuania, ito po ay bansang Europa, no? Ang trabaho po natin dito ay oras po ang binabayaran. Kaya po alam nyo na kung pag oras ang binabayaran ay talagang bumabawi po ang company. So ibig sabihin, wala pong sinasayang na oras, no? Kailangan ang trabaho mo ay talagang sapat sa binabayad nila sa isang oras, no, mga kaibigan. Dahil marami pong mga kababayan po natin dito ngayon sa bansang Lithuania, lalong-lalo na po doon yung mga bago pa po na nandito, ay mga marami pong nagrereklamo, no, sa trabaho po dahil nga po ang kanilang nadatnang company ay talagang pagdating sa trabaho po ay talagang hindi po biro. Talagang bakbakan po ang trabaho talaga. Swerte mo, kaibigan, kung ikaw ay napunta dito sa bansang Lithuania na ang company po ninyo ay hindi po ganon kahigpit. Pero mostly, ano, mga kaibigan, dito po sa bansang Lithuania, ang mga employer po dito or ang mga company po dito ay talagang sulit po ang binabayad po sa inyo, no? Ang trabaho po dito, ulitin ko, ay hindi po biro. Dito po ay bakbakan, no? Sa madaling salita, dito po ay balasahan. Kaya pag ikaw ay hindi sanay sa trabaho, ay mag-alangan po kayo dahil wag po natin i-expect na kapag tayo po'y pumunta sa bansang Lithuania, ang trabaho po natin ay relax. So kaya nga po ay tayo nagtrabaho dahil trabaho po talagang pinunta natin. So alam nyo na po kapag tayo po ay magtrabaho talagang walang trabahong relax, ano? No? Kaya dapat bawal po ang patamad-tamad dito. Bawal po ang pabanjing-banjing dito kapag nagtrabaho po sa company, no? Dahil kapag makitaan ka ng employer mo or ng boss mo na ikaw ay hindi compatible or hindi nila nagustuhan ang kilos mo sa trabaho mo, kaibigan, hindi ka pa nakakatapos ng probationary period mo or tatapusin lang ang probationary period mo, ay pwede po tayong ma-terminate. Yun po ang nais ko pong iparating po sa ating mga kababayan na nandyan po sa bansang Pilipinas na nag-a-apply pa lamang po dito sa bansang Lithuania. Kapag tayo po ay nag-apply, kapag tayo po ay magtatrabaho dito po sa bansang Lithuania, dapat physically fit to work po tayo at handa po tayo makipaggera sa trabaho. Ganun po ang mga trabaho po dito sa bansang Lithuania sapagkat Oras nga po ang binabayaran po sa atin dito, no? So marami po tayong mga kababayan na ang iba po minsan nati-terminate dahil po sa ganong hindi po nila ma-reach out o hindi po nila ma-reach yung expectation ng employer or ng company. Kaya ang iba po nati-terminate, no? Kaya po sa ating mga kababayan na nandiyan po sa bansang Pilipinas at sa mga kababayan po natin na nag-iisip pa lang po mag-apply po dito sa bansang Lithuania, ay i-expect na po natin na tayo po ay sasabak sa trabaho, no? Talagang alam niyo naman pag tinawag na trabaho yon. So ibig sabihin, handa po ang ating katawan. Kaya po, pag in-expect po natin na ganun, ay pagdating po natin dito, ay handa na po tayo. Wala na po tayong murmuring, wala na po tayong iisipin o reklamo, no? Pero okay naman po ang sahod po dito, okay naman po, mga kaibigan. On time, ano? At mababait din po ang mga boss po dito kapag ikaw po ay nakitaan ng potensyal sa trabaho, no? Mababait po ang mga boss po dito, mga kaibigan. Kaya lalong-lalo na po doon sa mga kababayan po natin, ng mga skilled worker, na kapag nag-apply po dito ay talagang dapat alam po natin yung trabaho po natin. Kasi kapag ka tayo po ay nakitaan ng boss po natin or ng employer po natin na hindi po tayo potensyal or kwalipikado or sanay doon sa in-apply trabaho po natin, ay baka isipin po sa atin tayo po ay nag-lie sa atin posisyon na in-applyan. Pwede po tayong ma-terminate, no? At dapat po, isang tips ko pa po sa inyo, kapag tayo po ay mga skilled workers or kahit hindi po skilled workers, kahit po yung mga trabahador o factory workers, iwasan po natin na makasira po tayo ng gamit po ng company, no? Dahil kapag nakasira po tayo ng gamit ng company at tayo po ay hindi pa po tayo pasok sa kanilang probationary period, ay pwede po tayong pabayarin noon at pwede po tayong pag-initan. Nasa kontrata po yon, mga kaibigan. Mababasa po ninyo yon. Na dapat iwasan po natin yung makasira po tayo ng mga kagamitan ng or properties ng company. So yun lamang ano, mga kaibigan. Nawa ay napanood po ninyo ang mga video pong ito sa ating mga kababayan dyan. Nawa ay kayo po ay maging prepare physically, mentally, dapat i-prepare nyo po yan dahil dito po sa pupuntahan po natin sa bansang Lithuania ay makakaranas po tayo minsan ng discrimination sa mga ibang lokal. Ang iba pong lokal, hindi ko po sinasabi ng mga lokal po dito ay masasama po ugali, ano? Mababait po sila, mga kaibigan. Eh, may mga ibang lokal talaga na iba pong ugali. So parang katulad din sa Pilipino, kahit po sa kapwa natin Pilipino, minsan nadi-discriminate po tayo. Dito po ay Makakaranas din po tayo ng ganon, no? Kaya handa po tayo physically and mentally, no? Kaya nawa napanood ninyo ang video ito para kayo po ay handa pag pumunta po kayo dito sa bansang Lithuania, no? Para kayo po ay alam nyo na kung ano yung ini-expect ninyo. So, ulitin ko, swerte po ninyo kung kayo po ay napunta sa company na maganda at hindi po gaanong mahigpit pagdating sa trabaho. Pero mga kababayan, mga kaibigan, yan po ay bihira lamang, no? Mostly, kung ano yung sinabi ko, yun po ang inyong mararanasan. So, salamat sa lahat. God bless po. Mabuhay po tayong mga OFW. Mabuhay po tayong mga Pilipino. Bye-bye po. Ingatan po kayo lagi ng Panginoon. God bless, God bless.